Ipinahayag na po ng e-wallet platform na GCash na tutugon po sila sa direktiba ng Bangko Sentral ng Pilipinas na alisin ang lahat ng link at icon na nagkokonekta ng payment apps sa online gambling platform. Nais din nilang tiyakin ang responsableng paggamit ng digital financial services para maprotektahan ang kapakanan ng bawat Pilipino. Kapag natanggap na nilang opisyal na direktiba, agad nilang ipapatupad ang kaukulang pagbabago. Sa pagdinig po kasi ng Senado kahapon, iniutos ni B S P Deputy Governor Mamerto Tangonan na lahat ng e-wallet firms sa bansa ay nai-unlink, nai-unlink ang kanilang platform sa online gambling site sa loob daw po ng apatnapu't walong oras. Partikular niyang inatasan ng e-wallet platform na alisin ang in-app features o links na nagpapahintulot sa paggamit ng e-gambling sites. Eh matagal na na kasi namin sinasabi, ang Bangko Sentral ayaw kami pakinggan. You know?
Mm.
Di sana hindi na kayo naisalang dyan.
Advance, eh, oo.
Di ba? Hindi na naisalang, napahiya pa tuloy kayo kahapon.
Yeah, pahiya pa kayo. Bagal-bagal niyo, eh.
Uh, isang taon pa natin sinasabi.